Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin, Sayyidina wa Habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katanungan naman ng mga kapatiran natin, pwede bang mag-toothbrush sa araw ng Ramadan? At pwede bang gumamit ng toothpaste? So, ang pagtu-toothbrush po, ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, nagsisiwak siya. Siwak ay parang toothbrush din siya. So, yung pong paggamit ng toothpaste, ang pinakamainam ay ang iwasan. Pero ang tanong, masisira ba ang fasting mo kung magtu-toothbrush ka at gagamit ka ng toothpaste? So, hindi po masisira ang inyong fasting. Ang mahalaga ay mailabas po natin yung toothpaste sa ating bunganga at anuman, halimbawa, nailabas mo na, nakamumog ka na at may matitira na parang nalalasahan mo pa, ay hindi na po nakakasira ng fasting yun. So, pangkalahatan, hindi po nakakasira ng fasting ang pagtu-toothbrush kahit anong oras po tayo mag-toothbrush, sa umaga, sa tanghali, malapit nang mag-iftar, ay mag-toothbrush ka, ay hindi po nakakasira yun ng fasting kahit na may toothpaste pa. Pero ang pag-iwas dito ang siyang pinakamainam. So hanggang dito na lamang. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.